Hello, magandang umaga. Gugulay tayo ng dahon ng kalabasa. Gagataan natin. Ito yung gata niya.
O, kain na tayo, kasi ano? O, Kapix, kain tayo. Oh.
Sige, sige. Eh, ulam ako dyan.
Oh, oh. Ito, ito. Oh, oh.
Sige na, sige na, sige na.
Sige, buksan mo siya.
Sige lang.
Bigyan kita.
Maggagata tayo.
Hindi, meron yan. Meron. Sige na.
Oh, ito. Marami tayo, hindi ko na maubos.
Haluan natin ng dilis.
Oh.
Dilis ang pansahog.
Vlog na naman siya.
Yan ang bagay dito. Ginataang kalabasang dahon.
Wala pala, wag, wag na.
Ha?
Lugaw yan eh.
Ayaw mo?
Wag na.
Siyempre, itong tangkay, tatanggalan ng balat. Babalatan natin to para masarap. Yun o. Babalatan natin yan. Yung malambot pa na tangkay ng kalabasa. Ihahalo natin sa dahon ng kalabasa. May ano pa, uh, sigarilyas.
Aba.
Ano ko sa'yo?
No, ka na.
Kasama pa sigarilyas yan sa gulay ng kalabasang ginataan
Ano ka ito? Oh, kasi ano?
Lugaw ano eh, papart.
with dilis pansahog.
<laughs>
Wait, wait, sana yung phone.
Oh, sige, sige. Sige, sige.
Ah, hindi kita yung mga puti-puti mo. <laughs>
Tatalupan natin to.
Ayun oh. Ginatain na naman.
<laughs>
Ah, ang haba ng kinuha sa kalabasa, no?
Oo, haba nga.
Eh, sayang din yan, no?
May bunga pa nga, oh.
Oo.
Oh.
Oh, pwede tayo.
Kasama ba yan?
Ay, tigas na.
Matigas na.
Tigas na, sayang.
Bilis na. Haba nga.
Pwede pa yata.
Ah.
Hmm.
Mm.
Tiyaga.
Masarap to pag naluto.
<laughs> Tiyaga naman na mag magkayod, magkayod ng ano.
Ginataan. Ginataang kalabasa na may sigarilyas, sahog na dilis.
Oy, kain.
Naluto to, masarap to. <laughs> Abangan nyo pagka naluto na to.
Ganito ang buhay dito sa Guam. Kailangan matyaga pagdating dito. Walang tamad-tamad. <laughs> Bawal ang tamad dito, malayo. Abangan nyo pag naluto. Pag niluluto ko na, bye-bye.